Hello mga ka-RoadTrip, ang atong video karon is magpailis ko og ligid sa akong minivan. Mao diay ning ligira ang among gigamit atong niadto mig Initao. Kaning ligira day mga ka-RoadTrip is hilis na ug expired na pod. So karon kay nakabudget naman ko, gipalitan na nako og ligid ug ako nang gipailisan. So mao to mura kog buang sa akong voice over. Pero sige lang, voice over lang gihapon bisag murag buang. Kung inyo makita, bata ra ang gataod sa ligid. Actually, anak na siya sa tireman. So, ang maghugot ana is kadtong iyang papa. Nagtabang-tabang lang gid siya kay lagi buotan siya nga pagkabata. Ang size sa daan nga ligid mga ka-RoadTrip is 145 R12. So, ang akong giilis 155 R12. So, medyo dako gid siya. Kung makita ninyo ang nasa likod nga ligid, gamay ug upaw ug expired pa gyud. May na lang gani kay wa siya ni-explode atong pagadto na mag-Initao.
Hay, pagkabuotan na lang gid nga bata ah. Kung uban pa ni nga bata, tuwa ra ni sa ilang balay, nagsige og cellphone, nagsige og
Shout out po diay sa tireman diri sa vulcanizing shop diri sa Lumbo, Valencia City, Bukidnon. So actually, suki na kay ko diri guys. Diri ko nagpailis og ligid sa akong Raider, sa akong XRM og sa katong Sniper sa akong magulang og karon kaning minivan. Diri guys, giignan ko sa tireman nga bali daw pagkataod ang akong mga nut. Kay gilabtan ko man gud ni, gipintal-pintalan nako ang drum brake ug ang caliper sa atubangan. So may na lang gani kay gamay ra ang nadamage sa mags, so pwede pa siya. So advice lang sa mga parehas nako nga mga baguhan. So mangutana gid ta sa mga nakabalo or sa mga expert para di nato madamage ang mga parts sa atong mga sakyanan or sa atong mga motor or sa unsa ba diha. I-mute lang sa nako guys ang original nga sound sa atong video kay kusog kay ang music, makapiright ta sa YouTube. So as you can see, kung makita ninyo na atong ligid guys, naabot pa na siya ginitaw pero nipis na gid siya ug expire. Nagliki-liki na gid siya guys. So thankful na lang ta nga wa pa siya explode. So mao na atong daan nga ligid. So nara guys, gipakita sa tireman ang mga kinan-an sa nut nga nabali. So better luck next time na lang ko og lesson learned sa ako ah. So nara guys, wa pa nailisan ang sa likod, sa atubangan pang nailisan. So gihinahinay na nagtanggal ang likod nga ligid kay aron mao na po ilisan. So kung makita niyo ng bata guys, kusgan kay guys, buotan kayo, tabang-tabangan na yung papa. So nara guys, oh. Anaon ra na siya. So i-mute lang gid ko ni guys, pero kan na pagana dia Pang mubuto na siya da, guys. Kana na siya buto. Pero nakamute lang gyud kay naay music. Makapiright ta sa YouTube. Kaya nga atong YouTube, guys, is dugay na na siya na monetize. So likay lang gyud ta sa mga copyright claims or copyright nga mga music para mo income pud gamay ang atong YouTube. So mao na advantage sa naay machine, guys. Oh, grabe ka smooth, dili kay magasgas atong mga mags samot na sa mga mahalon nga mags sa motor o sa inyong mga sakyanan, dili siya magasgas, guys, kay ang makina na mismo ang magtanggal sa ligid na grabe ka smooth. So, mao na to siya, guys, nahuman nag-ilis og ligid ang atong minivan. So, pasensyahin na lang ninyo ang sulod sa atong minivan, guys, kay hugaw gyud na kay wa pa na nahinluan gikan pa mi ginitaw, guys. Daghan pa kay mga balas-balas diha gikan sa dagat. So that's all for today's video.